Ay, good afternoon. Ngayong hapon mga katuwang, kasama ko si Madam Reyna.
Hello po.
Medyo malayo-layo itong pupuntahan namin. Halos dalawang oras na biyahe namin ito sa motorsiklo gamit namin mga katuwang para medyo tipid po tayo sa gasolina kasi pag four wheels po, pag kotse ang gamit natin, eh, malaki po ang gastos na sa gasolina, lalo dito napakalayo po nito mga katuwang.
Malayo. Magasolina pa. Oh.
Kaya motor lamang po kami ni Madam Reyna magkasama. Pupunta kami ngayon kay uh, Ate Tasing, yung lola na bulag, nag-iisa lang po sa buhay mga katuwang, giba-giba ang bahay, sira-sira mga katuwang. Yun po ang pupuntahan namin ngayon ni Madam uh, Reyna. May uh, nagpadala po na pera, uh, hahati-hatiin po namin mga katuwang. Mega love shout out sa isang katuwang natin abroad from U S A na ayaw na pong magpakilala mga katuwang. Nagpadala po sa amin ng nine thousand pesos para po paghati-hatiin namin mga katuwang. Kasama na po sa mabibigyan ito pong si si Ate Tasing, si Ate Anastasia kung tawagin po.
Ate Tasing. Ah. Anastasia.
Ayaw niya patawag na Lola, nagagalit siya kasi di nga naman siya Lola, dalaga naman siya.
Dalaga.
<laughs> Okay, tara samahan niyo po kami.
<laughs> Oh, let's go po!
Go, go, go! Lola Tasing! Lola Tasing! Magkano po kayo?
Lola Tasing.
Lola! Si Efren po ito. May dala kami dito bigas at groceries.
Ano na?
Lola! Nagba na yung bahay niya, oh.
Wala, kawawa ng...
Hindi ko pangalan ko. Ang
Giniba na yung bahay niya.
Lola?
Anastasia pangalan ko.
Lola, saan yung ano? Saan ko ito ilalagay?
Si Lola.
Giba na yung bahay ni Lola Tasing.
Saan na po natin ilalagay yan?
Doon sa bahay.
Ay, dun po sa bahay.
Una-unahan.
Sa unahan, una-unahan daw po.
Una-unahan daw po.
Saan?
Una-unahan yan konti. So, una-unahan kayo na niyog.
Una, una.
Ito.
Ay, napalayo. Mabigat po pati yan.
Dito tayo, Lola Tasing.
Magagamas si Lola.
Ha?
Magagamas.
Nagagamas.
Hmm. Magagamas siya. Oh, saan na po tayo napadaan? Lalo ka lang po nahirapan niya.
Kaya nga, hirap ng daan.
<sighs>
Dito pala.
<laughs> Mabigat yan to. Woo! Ay. Ginawa na po. Ito lang po yung bahay niya.
Oo. Iba na yung bahay. Dandahan po.
Po.
Dahan-dahan po ang lakad.
Ah, okay po nga po. Nandiyan ang bahay sa una-unahan ng niyog. Po. Sa una-unahan ng niyog po. Ay, wag po.
Ayaw niya po magpahawak.
Ha?
Ayaw po niya magpahawak.
Ay, doon.
Kahit siya bulag,
Ayaw po niya magpahawak.
alam niya kasi yung mga
Ay, nagiba.
ginagawa niya dito, yung mga gawain dito, gamay na gamay na niya.
Dadalhin ko na po. Nako na po, ma.
Ito basura ito.
Opo, dito po.
May ilok ba ako dito isang nabulok? Diyan, nandito sa ibaba ako. Sa may niyog diyan sa ibaba ako ito sa
Ah.
diyan sa ibaba sa tabing daan dito ko nalaman.
Basura po ito la.
Basura po!
Opo. Saan mo po ito tatapon? Sa baba?
Doon nga po sa may puno ng niyog doon sa, hindi sa daan.
Yung tinatapon eh.
Ah, sa baba.
Ay, may ano.
Mamaya na po.
Maya na. Dito ka na. Lola Tasing. May dala kami sa'yo dito.
Ang dami pa.
No? Sige na po.
Bigas saka groceries.
Pag yan po ang nadaan sa may niyog na yan.
Lola, doon po tayo sa bahay nyo. May dala kaming bigas.
Ito si Lola. Kahit ito eh may kapansanan, bulag siya mga katuwang, dalawang mata niya hindi nakakita.
Tara na la. Doon tayo la. Hi, Lola.
Pero siya po eh, ang kanyang ginagawa, ang kanyang ikinabubuhay, magtanim po sa gubat ng mga gulay. Kaya naman mag uh, gumawa po ng walis tingting na kanya pong ibinebenta. Yung kanyang pambiling bigas mga katuwang. Nung unang punta namin dito, nakatayo pa tong kanong itong bahay na to eh. Pero talagang bulok na to eh. Pero ito, may nagpagawa ng kanyang bahay-bahay. Mas komportable siya rito compare dito sa dating bahay niya. Bulok-bulok na. Delikado na, wala na siyang matulugan. Sabi ni Kabungahan, ni Ka-Farmers,
Ay, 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 maya, maya.
eh, ito'y tumulong daw dito kay
Ay, thank you po.
Sa labas po ba?
Lola Tasing.
Ay, thank you po.
Habang po.
Mas okay ito. Ba, lugar na niyang ito kaysa sa dati.
Siya, maliit lang po siya pero pa, opo, alam niya, gamay niya.
Hmm. Sakto sa kanya to. Nag-iisa lang na, gamay na niya. Nag, nagtatanim nga siya sa bundok eh.
Opo.
Kaya yung unang kwento niya sa akin noon, yung mga tanim niya sa bundok, Madam Reyna, ninanakaw.
Opo.
Pinaghirapan niya tanim sa bundok.
Ay, ano sa kanya?
Ito.
Kumusta ka la?
Ay, gayan po.
Walang ilaw. Ano? Baka may ilaw niya, Madam Reyna. Ito, ito, ito.
Di man din po niya makikita.
Oh. May ano to, oh, may solar.
Hindi. Paano po ito buksan?
Ito, baka, baka may switch doon. Di kaya? Doon.
Pina, ano, pinipindot.
Yun.
Padlock.
Yun. Dito, dito sa switch. Wala.
Wala, ano.
Ay, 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 ay.
Madilim.
Ano to? Yun, wala.
Wala.
Wala bang siya?
Nagkain, bukas na po yung ilaw. Nagkain ka na po?
Hmm, tagal na ako nagkain.
Wala.
Matagal na daw po siyang nagkain.
Anong oras na ba?
Nandito lang siya.
Tagal yung biyahe natin. Sumakit yung puwet ko sa motor. Alas
Nandito po tayo sa labas. Madilim po.
alas tres beinte.
Dito na po tayo mag, ano, kwentuhan.
Umalis kami sa Daet, mga katuwang. Alauna po ng hapon.
Madilim po dyan.
Ngayon ay alas tres.
Lola.
Alas tres singko. Alauna tayo umalis.
Oh, tatlong oras. Dalawang oras.
Mm, dalawang oras mahigit.
Lola, dito na po tayo sa labas. Dito lang siya sa loob.
Mm.
Pumasok. Bigas. Nasa loob na po si Lola. Di na nag... Ano.
La! Tatasing! Ito po yung bigas mo. Oo.
Hmm.
Lola. Mm. Oh, matagal-tagal yung bigas mo, Lola. Tapos meron pa kami dala sa dito mga groceries. Naalala mo ako, Lola? Naalala mo pa ako? Lola Tasing? Lola? Lola?
Sabi Anastasia po ako.
Ah?
Ah,
Ako Lola.
Ah?
Anastasia.
Oo. Ate, Ate Tasing, ano po? Ate Tasing, tama? Anastasia, anong gusto mong tawag sa'yo?
Ang pangalan ko po.
Anastasia. Tama po? Ayan, si Ate Anastasia. Ayaw niya kasi tawagin Lola kasi dalaga siya eh.
Opo.
Hindi naman daw siya Lola kasi dalaga siya. So, ang pangalan niya, Anastasia, yun ang gustong tawag niya sa kanya.
Opo. Pangalan lang. Pangalan niya lang.
So, tatawagin ka na lang namin na Ate Anastasia. Okay yun? Ate? Ha?
Hmm,
Pwede na. Okay. Ate Anastasia, ano to?
Ate Anastasia, ano to? Hawakan mo nga kung ano yan. Ano yan?
Biskuit.
Ha?
Biskuit.
Oo. <laughs> Alam na.
Alam niya.
Alam mo, ah. Oh, hawakan lang niya yan. Alam niya yung biskwit. Ito. Ito, Ate Anastasia, ano yan?
Noodles.
Noodles. Oh!
Ang galing niya.
Galing. O, dyan mo yan, Ate Anastasia. Marami kaming dalang noodles. Oh, sa iyo, para katulad ngayon, tag-ulan, may bagyo, di ka mamomroblema sa pagkain, di ba? O, tapos ito, Ate Anastasia. Ano to? Kihawak. Ano yan?
Mm, ano yun eh? Dilatang pagkain.
Anong sardinas?
Oo, an
O, marami din kaming dala sa'yo niyan. Ate Anastasia. Hmm. Dami, oh. Lagay mo dito, ate. Yan, dami niyan, ha? Para kapag ka ikaw ay nagugutom, malakas ang ulan, hindi ka na magpupunta sa bundok para maghanap ng pang-ulam. Ano? May bigas ka rin. Hmm, dami yan. Hmm. Wala bang nakikialam dito sa mga gamit mo, Ate Anastasia?
Wala.
Wala naman. Hmm. Tapos, eto ano to? Ate Anastasia, ano to?
Mm, ano yun? Asukal ya.
As oh, asukal.
Ang galing niya.
Galing. Oh, dito. May mga asukal pa dyan, Nanay Anastasia. Oh, ate ha. Walang nakikialam dito sa mga pagkain mo.
Wala.
Eto ate. Ano to? Ano yan? Ano yan mga yan? Ano yan?
Mga gabi siguro ito.
Ha?
Parang kape o kung gatas.
Malapit to.
Oo.
Iniinom, iniinom.
Sinabi na po niya.
Ha?
Sinabi na niya gatas.
Gatas?
Gatas.
Oh, gatas yan, ha?
Opo. <laughs>
Gatas yan, Ate Anastasia. Tapos, ano pa baga? Kung alam niya, ano?
Opo.
Kinakapa lang niya.
Nakakabilib siya. Ayan, alam niya po niya yan.
Tapos, Ate Anastasia, eto. Dali. O kaya ito sigurado alam na to.
Mm.
Ate Anastasia, ano to? Pakihawak, ano to?
Ah, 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 sabon.
Sabon pang ano yan?
Eh.
Laba.
Panglaba.
<laughs> Ang galing niya.
<laughs> Galing. Ito ate. Ito, ito, ano to?
Ah, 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 mga pangpaligo.
Ha?
Oo.
Sabon sa pagpaligo.
Oh.
Oh, ang galing naman ni Nana.
<laughs> Ang galing ni Ate Anastasia. Ang galing. Tapos ito, Ate Anastasia, lagay mo yan dyan. Mamaya, lalagay natin sa maayos na lalagyan para naka-safe. Safe yung mga gamit mo, ano, mga pagkain mo. Ano po? Tapos ito, Ate Anastasia, ano to?
Sako ng bigas.
Ha?
Sako ng bigas.
Oh, ilang kilo? Ilang kilo?
Ha, baka twenty-five.
Oh.
Ah, ang galing niya!
<laughs> Galing. Palakpakan kay Ate Anastasia.
Ang galing! Ang galing niyo po, ate!
Galing. <laughs> Dito kayo natutulog? Dito.
Ano po?
Ang galing. Very good. Very good.
Nakakaano lang po. Paano niyo po nalalaman yun, ate?
Ganun talaga yung mga ano eh.
Alin?
Yung mga may ganyang kapansanan, binibigyan ng talent ni Lord, ano?
Alin ang
Opo, na ang daming questions.
Kinakapa-kapa lang nila, ini inaamoy-amoy nila. Alam na nila yung bagay kung ano yun, di ba?
Opo, saka nakakatakot, di ba giniba yung bahay nila? Maraming pako yun.
Oo nga.
Mamaya mas pako siya.
Mapako siya. Sana may buta ito si si Ate Anastasia, ano?
Kaya nga po, opo, dapat may buta siya.
Mm-mm. Si Ate Anastasia, ayaw niyang tatawaging Lola Tasing.
Lola Tasing.
Kasi hindi naman nga siya Lola, tatawagin siyang Lola.
Kaya,
Ate Anastasia, ano?
opo. Medyo madilim po kaya nilagyan ko talaga ng maliit lang siya.
O kaya nga, kaya hirap kami dito kasi itong itong kwarto ni Ate Anastasia, maliit lang.
Mm.
Kaya hirap kami pumwesto ni Madam Reyna. Oh. Yun lang ha, Ate Anastasia.
Si Anastasia, ako si Rina.
Oh.
<laughs>
Madam Rina. Ano po?
eh, salamat.
Kasama ko po lagi si ano.
Salamat sa mga sa inyo at sa mga dala ninyo.
Oo.
Salamat kay Lord.
Mm-mm.
Thank you po. Um, kahit po may edad siya, ang ganda ng mukha niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Maliit siya.
Mm.
Ang, bakit po ang puti niyo?
Ewan, inanak akong ganyan.
Opo, maputi ka po. Alam mo po iyan, maputi ka.
Siguro nung kabataan ni Ate Anastasia, maraming manliligaw sa kanya, ano?
Maputi man yung papa ko, maputi din siya.
Ah, maputi daw po yung...
Madam Reyna, tanong mo, nung kabataan niya, sigurado maraming manliligaw niya.
Yung kabataan mo, marami sa'yo nanliligaw?
Ay, hindi kasi sa bundok kami lagi.
Ah, bundok daw po sila.
House.
Tapos, pag may, <laughs> may nadating na tao, ay, ako, laging papalayo.
<laughs> Natatawa siya. Bakit po nalayo ka?
Hindi ako nagdi-display. Hindi patago.
<laughs>
Tapos, sa malalayo din ang binabahayan namin kasi nag-aalaga ng nyugan. Tapos, ang mga magulang ko nagkakaingin hindi lang doon sa nyugan na alaga namin. Sa iba pa naman bundok. Mayroon sa malapit, mayroon sa malayo. Kami, malayo sa mga kabahayan.
Ate Tasing, marami ka pong pagkain dito. Ano?
Salamat daw po.
Lagay, Ate Anastasia, may pwede ka ba diyang lalagyan?
May lalagyan ka po.
Ayusin namin ni Madam Reyna para hindi nagkalat itong mga pagkain mo rito.
Lalagyan natin.
Yung linagyan dyan sa ano, dala galing sa
Yung kahon.
Ay.
sa Italy, galing sa Italy yung kahon na yun.
Baka yan, yan. Ah,
Sa dala ni ka kapartner, o siya nga, ka, kahapon yata eh.
nakadala ni Kabungahan ni Kaparmers. Ah, oo, ni Kaparmers. Oo, tama. Hmm. Lagay na natin diyan, Madam Reyna.
O kan isang, ay kay kan isang araw pa.
Hmm.
Lalagay na lang din po namin dito.
Oh, hindi man iyon puno na kahon.
Puno na po ano. Opo.
Sila daw ang magbabayad. Sabi ko, hindi, kung, kung ayaw ko, sabi ko, kung nasa mataong lugar at para pala ako naka, ano, yung kulong sa bahay ko na inuupahan nila.
Ayaw, sa, ayaw niya sa matataong lugar, Madam Reyna.
Parang nakahawla. May, pag, may
Hmm.
Ah.
pagkain, sabi ko, ayaw ko ng ganyan.
Mas gusto mo po dito ka.
Gusto ko itong nakakabili.
Sa bundok ang gusto niya.
Opo.
Tapos, nakakapag-garden kung gusto mag-garden.
Opo.
Tapos, mag...
Nakakapag-exercise ka po ano.
Oo, kaysa pag sa mataong lugar, nandyan ka lang sa kwarto, magkakain ka nga, hindi ka nakakabuelo.
Na Opo. Ah, gusto niya ma-exercise. Mas gusto mo po dito.
Hmm. Magtanim.
Oo, tapos sabi ko, dito may mga prutas sa ibang mga binabahayan namin. Hindi kami nakakatanim prutas.
Wala.
Ta, kung magtaniman, hindi pa mabunga, ma nalipat, nalipat naman dito nakapabunga.
Naalis, opo. Kawawa. Sayang naman po, ano.
Kaya, tapos ito, ipinatayo pa lang na kubo-kubong ito kan pamangkin ko. Kahit kinuha dyan sa mga luma na ano, pero bago man itong inaligid. Tapos ang mga materialis na ibang nahaluan ka itong sa luma, pero madami ang bago.
Hmm. Hmm.
Pero maganda na po, ano.
Tapos, ang bubong pi, sa ano din, luma, pi, bulkasil, pi bulkasil lang.
Hmm. Kumpara dun sa hmm, lumang yero, pinagsama-sama. Hmm. Hmm. Okay na to kaysa dun sa dati.
Kaya, sabi ko kung maarkila, nakapatayo na lugod bahay sa maarkila.
Opo.
Sabi ko, di, sayang naman pagpagawa.
Hmm. May nag-offer daw kasi sa kanya,
Pag gasto ng pamangkin.
Oo.
natutulungan, ililipat, arkilahan na bahay, ayaw niya.
Kasi nga ninyo.
Tama na daw ito kasi dito nakapagtanim-tanim siya.
Kaya.
Tapos, naggastuhan man ito kan pamangkin.
At Ate Anastasia, Ate Anastasia, tandaan mo yung mga mga kung saan nakalagay, yung pagkain mo.
Lola, saan namin ito lalagay? Ay.
Ate Anastasia, dito yung ano, dito yung bigas ha, dito yung bagas.
Ah, ang sabon hindi yung kasama sa pagkain.
Tapos doon yung ano,
Ay, hindi na po, hindi po namin sinama.
oh, sabi, eh, naturo mo yung ano niya kung saan nakalagay.
Ayan, dito po. Sina nilagay ko po dito sa karton.
Ayan, diyan. Mm.
Ayan po.
Ano?
Oh, tapos ito po yung, saan po ito ilalagay sabon?
Sab
Ah, nandiyan ang sabon ko sa dingding nakabitin dito.
Oo.
Ay,
Ah.
So, galing din yun sa mga
nakabitin-bitin.
Ah, dito mo na lang.
kaibigan.
Oh, ilalagay ko na lang po doon.
Mm, yan. Hanapan mo dyan sa kusina. May nakabitin dito.
Nandyan sa dingding na yun, ano.
Nandito daw.
Ay, dito po.
Nandyan sa may tango, tapat kan solar.
Solar.
Ah.
Oh, yun sa ibaba.
Ah, yung mga naka-plastic po.
Ayun, dito. Ayun nga naman, oo.
Ang dami. Ah, ito po po. Oh.
Ayun, yan, dito ilagay.
Opo.
Dito na lang.
Mga ano nga po.
Mm, para madali yung makapa, ano?
Opo. Ayan.
Ate, ito na Ate Anastasia, yung sabon mo dito ha, sabon na panligo at panlaba. Sige daw Ate Anastasia, alam mo kung saan lalagyan ng sabon mo? Sabon panligo at panlaba?
Ay, nandyan.
Sige daw po ate, saan saan nakalagay? Sige daw, kung talagang alam mo daw. <laughs> Dito ate, dito ate kamay mo.
Nandun sa iba.
Ayun, oo.
Pero sa ibang ano, dala, ano,
Di ba? Mm, ayun na yun. Yun na yung sabon mo. Panligo at panlaba. Ang layo na nilalaban niya, Madam Reyna.
Siya po.
Mm. Nababa siya dyan sa ilog dyan.
sa ano lang sa bubong.
Oo.
Ilang taon ka na dito, Nay?
Dito?
Opo.
Oh, awan ba? Ba, twenty City. Naglipat dito.
twenty-seven years.
Doon kami sa San Jose. San Jose ng San Vicente.
Um,
Saan San Jose po? Talisay, Bin San Vicente.
San Jose ng San Vicente, San Vicente.
Ah, dati kayong taga San...
Bayan. Ah, ako, diyan ako ipinanganak nila.
Dati kayong...
Pero sila galing doon sa sakop ng Sorsogon.
Oh.
Sakop ng Albay si Mama. Si Papa, sakop yata ito ng Sorsogon. Sabi ko sa
Dito siya, oh, Madam Reyna. Dito siya naglalaba. Nababa siya rito, mga katuwang. Nagbababa yan dito si Lola Tasing. Diyan. Diyan ang labahan niya eh. Doon. Hilog doon eh. May sapa doon. Tapos ang kanyang, may ano doon, may balon doon. Doon siya nag-iigib sa baba doon. Tapos diyan siya nagtatanim.
di na.
Diyan sa mga lugar na yan.
Pababa.
Problema, oo, ninanakaw yung mga tanim niya. Kaya nung una makausap natin si Lola, si Ate Anastasia, ayaw yung tawagin Lola.
Ayaw niya tatawagin Lola.
Kasi dalaga nga naman siya.
<laughs>
Mm.
Ang ganda ng mukha niya.
Mm-mm.
Ate Anastasia, ang ganda ng mukha mo, ano? Ang liit. May naging boyfriend ka?
Wala.
Wala. Bakit? Walang nanligaw?
Nasa bundok nga kami. Tapos ah, pag may tao pati, ako yung naglalayo sa kanila.
Ah, takot siya sa tao.
Lalayo sila. Ilan?
Eh, ang mga magulang ko ang nag-aharap sa mga tao.
Takot siya sa tao.
Makita ako ng mga tao. Pag, pag wala ang magulang ko, pag may nagtao ko, ako din lang. Lang.
Para fair tail siya.
Kung ano kailangan sabihin lang.
Kaya nga. Mm.
Mm.
Sabihin ko sa magulang pagdating.
Tinatago siya.
Ate Anastasia, nang yung pagiging bulag niyo po nung bata pa kayo o naranasan yung mabuhay nung bata pa kayo na nakakakita rin?
Na ano ko nang nakakita ako ba, apat na taon ako.
Ah, four years old po.
Titingnan ko nga eh yun sabing langit. Nakikita ko pababa sa unahan, tapos naglalakad ako pa. Parang di man ako nakakalapit sa, tapos mabalik na ako. Sa, sabi ko, iyan hangganan lang siguro yan ang pagtingin.
Oh.
Hindi man iyon langit.
So four years old po, nawala na kayo ng paningin. Bakit po? Nagkasakit kayo, ate?
Te, tigdas.
Ah, tigdas. Nakakabulag nga yun.
Nagkaroon daw iyon ng ano, komplikasyon, oo.
Uh, komplikasyon.
Ah.
Hmm,
Tapos malayo pa sila sa kabundukan nga sila, hindi naman talaga maaagapan noon.
Bundok, nasa bundok sila. Mm. Tama, tama. Mm.
Malayo, tapos nagpunta kami sa Kabatuan. Diyan ako nangyaring naganito ako diyan sa Kabatuan.
Bundok din yun. Mm.
Pero sa San Jose kami, nagpunta nga diyan na nagkakaingin si Papa. Gusto man magkaroon ng lupain na masarilihan. Kaya lang, hindi man nataniman ng nyug at madaming itong baboy damo. Tapos, ning walang pirang ipagpaparabili ng pangtanim tapos ipagbabayad sa magtatanim.
Ilan kayong magkakapatid, ate?
Pito.
Pito. Kayo lang po ang nabulag.
Oo.
Bahay-bahay na si Nanay Tasing.
Mm. Kirikit man. Pero mas okay talaga yun. Masaya ka naman sa bagong bahay mo, Nay? Ay, tata, ano?
Uh, bigas niya, tapos yung mga groceries niya.
Ate Tasing? Mm.
Dito, ang dami itong groceries na dala namin mga katuwang. Bigas niya.
Luto. Naluto ka po?
Mm. Ngayon, hindi ako naluto. Dinalahan ako nila kapanay siya kasi silang mag-asawa. Lugaw. Kanina. Tapos naghatid naman sa pamangkin na may lupain nito. Nagkain din sa gusto, gustong gusto niya na abutin sa kamay ko. Binigyan ko niya. Kinain iyon, hindi na ako naluto. May nagkakain kasi kung pag may may Yung, ano daw yun? Di, oo, saka ito.
Manok ni... Ilan ang alaga mong manok, Ate Tasing? Marami kang alagang manok?
Eh, ito, ito, itong magkakapatid.
Hindi ba ninanakaw?
Hindi, mali.
Hindi naman. Pero yung mga pananim mo,
Pag malaki na, ay
Pag malaki na daw.
ninanakaw na.
nangungu, ay ano si napasabugan ko ito, ano, ano tawag doon, di bomba.
Mm.
Yung di, at timba ang ano, timba yung bala.
Grabe ano.
Ate Tasing, may uh, sukli dito. Pinabibigay sa'yo. Yung tumulong sa'yo galing Amerika, ayaw na pong magpakilala.
Eh, eh,
Isama na lang po natin siya, Ate Tasing, sa mga pagdarasal niyo bago matulog.
eh, eh.
Salamatan po natin siya kung sino man siya, Ate Tasing, ano?
Salamat nga. Salamat sa kanya.
Opo. Ate Tasing, may sukli dito, oh. Pakibilang nga to. Tingnan natin kung mabibilang ni Ate Tasing.
Marunong ba siya?
Ate Tasing, oh.
Hindi ko yan mabilang.
Ah, hindi niya mabilang. Ito, magkano to, Ate Tasing? Magkano?
Kung isang daan iyan.
Yeah, magkano?
Da, ah, awa, ay, di!
<laughs> Kulit.
Maamo yung kanyang alagang manok.
Oo. Hindi kasi siya nakakakita.
Awa, hindi ko yan bilang.
Hindi niya ma, hindi niya ma, makapa.
Hindi niya po alam.
Yung iba kasi, kaya kapa pa lang nila, alam na nila kung magkano. Ano?
Mm. Siya hindi, hindi siya naka...
Ate Tasing, ito pa yung sukli, ito pa yung barya. Yan ay eight hundred plus may uh, thirty-five pang barya, eight hundred thirty-five, Ate Tasing.
Oh.
Ha?
Salamat
Oo. Ate Tasing, salamatan natin yung nagbigay ng tulong sa atin.
sa Amerika.
Galing Amerika siya.
Salamat.
Salamat nga po.
Ayaw na magpakilala.
Salamat kung sino po sila. Salamat po.
Anong gagawin mo sa pera mo?
Uh, pangbili mga pang-ulam.
Oh, may pang-ulam ka marami doon.
Iyon, ano, sariwa, sariwa.
Marami kang bigas. Ha?
Sariwa. Sariwa.
Asariwa, isda.
Di kaya, di kaya yung Ricardo,
Isda.
Ha?
tapos posporo, di kaya lighter.
Ah, puspuro nga pala. Hindi tayo nakabili.
Mm.
Puspuro tapos petrolyo pa yata, ano? Gaas.
Uh,
Ano, Ate Tasing?
pero may dalaman gas kanina si.
Ah, si Ka-Farmers galing dito.
Nagpunta din sila dyan sa Tigbinan ta tungkol sa pinagpapaaral nila.
Mm, galing naman ni Ka-Farmers, hindi ka pinababayaan.
Pipa, may pigpapaaral sila dyan.
Mm.
Tapos itong kapatid, ililipat din dyan para yung dalawa pareho dyan mag-eskwela.
Mm.